Pasko sa iba't ibang panig ng mundo.
Nono, ilang araw na lang magpapasko na. Excited ka ba?
Oo, Tere! Nakakatuwa nga ng bilis ng panahon.
Pero Nono, matanong ko lang, paano ipinagdiriwang ang Pasko sa ibang bansa?
Iba-iba din ang pagdiriwang sa ibang bansa. Pero sa Pilipinas, isa sa mga tradisyon natin ay ang Simbang Gabi o mas kilala bilang Misa de Gallo. Sa United Kingdom ay nagluluto sila ng roast turkey. So imbis na Noche Buena dito sa atin ay kumakain sila ng tanghalian sa mismong araw ng Pasko.
Ah, magkakaiba pala talaga ang kulturang meron din sa ibang bansa, ano?
Tama ka dyan, Tere. Bawat bansa ay may kani-kanilang kultura, kaya labis na nakakatuwa na kahit saan ka magpunta, iba-iba man klase ng Pasko, ito'y sineselebrate ng bawat pamilya ng sama-sama.
Alam mo, marami akong kakainin sa Pasko, panigurado ako.
Ako din, Tere! Kaya mga kaeskwela, anong paborito niyong pagkain na inihahanda tuwing Pasko?